Naisip mo na ba kung paano ang ilang bagay sa iyong tahanan ay kumukuha lamang ng espasyo, pero hindi mo magawang bitawan ang mga ito? Habang lumilipas ang mga taon, madali para sa kaguluhan na mag-ipon, mga lumang muebles, tambak ng papel, mga sentimental na bagay na nakatago sa mga sulok. Pero narito ang katotohanan: bago ka mag-negatibo 70, may mga gamit sa bahay na kailangan mong alisin. Ang paggawa nito ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng espasyo. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang tahanan na mas magaan, mas madaling pamahalaan, at mas naayon sa buhay na gusto mong tahakin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na partikular na gamit sa bahay na nagpapabigat sa iyo ng higit sa iyong napapansin. Kung ito man ay mga bagay na hinintay mo dahil sa ugali, mga lumang gamit na hindi mo na kailangan, o mga bagay na tahimik na nagdadagdag ng stress sa iyong pang-araw-araw na gawain, malalaman mo kung bakit ang pagpapakawala sa mga ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang ginhawa. At higit sa lahat, matututunan mo na ang pag-alis ng mga gamit na ito ay hindi tungkol sa pagkawala, ito ay tungkol sa kalayaan. Simulan natin. Numero 1. Mga sirang at hindi ginagamit na muebles. Isa sa pinakamalaking dahilan ng kaguluhan sa bahay ay ang mga lumang, sirang muebles na hindi mo na ginagamit. Sa paglipas ng mga taon, madaling makakalap ng mga dagdag na upuan, mesa, at kabinet, mga bagay na maaaring naging kapaki-pakinabang noon, pero ngayon ay nakaupo lamang, kumukuha ng mahalagang espasyo. Ang katotohanan, ang paghawak sa mga muebles na hindi na gumagana o komportable ay hindi lamang pisikal na pasanin. Maaari rin itong magdulot ng hindi kinakailangang stress. Isipin mo, yung malaking recliner sa sulok na walang umuupo, yung malaking dining table na hindi nagamit para sa malaking salusalo ng pamilya sa loob ng maraming taon, o yung aparador na may mga drawer na mahirap buksan na nakakabuwisit sa tuwing sinusubukan mong buksan. Ang mga bagay na ito ay hindi nagdadagdag sa iyong buhay. Sila ay kumukuha lamang ng espasyo. At habang tumatanda ka, ang pagkakaroon ng masyadong maraming muebles ay maaaring gawing mas mahirap ang pagnavigate sa iyong tahanan, na nagpapataas ng panganib na makabangga, madapa, o makaramdam ng labis na pagkabalisa dahil sa sobrang dami ng gamit. Halimbawa, si Frank, na 74 taong gulang, ay nanirahan sa parehong bahay sa loob ng mga dekada. Sa paglipas ng mga taon, nangolekta siya ng mga muebles, mga minana, mga binili, at mga ibinigay sa kanya ng mga kaibigan. Noong una, ang kanyang tahanan ay parang maaliwalas. Pero habang lumipas ang panahon, napansin niya na naging mas mahirap ang pagkilos sa kanyang bahay, mas matagal ang paglilinis, at ang ilang silid ay parang mga imbakan kaysa sa mga lugar para magpahinga. Hindi niya ito napansin hanggang sa bumisita ang kanyang anak na babae at sinabing may 5 upuan sa kanyang sala.
pero dalawa lamang ang ginagamit. Doon niya napagtanto na oras na para magbago. Kaya nagsimula siya sa isang silid. Pinipili na bitawan ang mga bagay na wala ng tunay na layunin. Ang sirang upuan na may gumagalaw na paa. Wala na. Ang malaking coffee table na nagpapahirap sa paglalakad sa silid. Inalis na. At habang inaalis niya ang bawat piraso, naramdaman niya ang hindi inaasahang ginhawa. Ang kanyang tahanan ay naging mas bukas, mas kaaya-aya, at higit sa lahat, mas madaling tirhan. Iyan ang tungkol sa muebles. Kapag kapaki-pakinabang, pinapaganda nito ang iyong buhay. Pero kapag ito ay naging dagdag na timbang lamang, tahimik nitong naubos ang iyong enerhiya at ginagawa ang iyong espasyo na magulo. Hindi mo kailangan ng bahay na puno ng muebles para maramdaman itong tahanan. Sa katunayan, mas kaunti ang mayroon ka, mas pinapahalagahan mo ang natitira. Kung hinintay mo ang mga muebles na hindi mo na ginagamit, tanungin mo ang iyong sarili, kailan ko ito huling ginamit? Kung kailangan mong mag-isip, malamang oras na para bitawan ito. Dahil ang isang tahanan na madaling galawan, linisin, at tunay na tamasahin ay mas mahalaga kaysa sa anumang hindi ginagamit na upuan o mesa. Numero 2. Mga damit na hindi mo nasuot. Sa ilang punto, lahat tayo ay may hinintay na damit na hindi na natin sinusuot. Marahil ay isang suit na hindi na kasya sa loob ng maraming taon. Isang damit na binili para sa isang espesyal na okasyon dekada na ang nakalipas. O tambak ng lumang shirt na nakaupo lang sa iyong mga drawer. Ano man ang kaso, bago ka magnegatibo 70, oras na para tingnan ng mabuti ang iyong wardrobe at tanungin ang iyong sarili. Kailangan ko ba talaga ang lahat ng ito? Dahil ang katotohanan, ang pagkakaroon ng aparador na puno ng mga damit na hindi mo sinusuot ay hindi lamang kumukuha ng espasyo. Nagdadagdag din ito ng hindi kinakailangang kaguluhan sa iyong buhay. Ang damit ay may paraan ng paghawak ng mga alaala. Yung jacket na isinuot mo sa isang mahalagang kaganapan. Yung jeans na minahal mo noon pero hindi mo na sinuot sa loob ng maraming taon. Kahit na yung lumang sapatos na nakaupo sa ilalim ng iyong aparador. Maaaring hindi mo masyado iniisip ang mga ito, pero nandoon pa rin sila, tahimik na kumukuha ng espasyo. At para sa maraming tao, ang pag-alis ng mga lumang damit ay parang pagpapakawala ng nakaraan. Pero isaalang-alang ito. Ang iyong aparador ay dapat sumasalamin sa kung sino ka ngayon, hindi kung sino ka noon. Halimbawa, si Linda, na 72 taong gulang, ay may aparador na puno ng mga damit, pero ilan lamang ang regular niyang sinusuot. May mga damit mula sa 80s, mga jacket na hindi niya hinintay sa loob ng mga dekada, at mga sapatos na maganda, pero masakit sa paa sa tuwing sinubukan niyang suotin. Tuwing umaga, nakatayo siya sa harap ng kanyang aparador, nabubuwisit sa dami ng mga pagpipilian na hindi na praktikal. Isang araw, nagdesisyon siyang magbago. Inilabas niya ang lahat mula sa kanyang aparador at gumawa ng tatlong tambak. Isa para sa mga damit na mahal niya at talagang sinusuot, isa para sa mga damit na hindi na kasya o komportable, at isa para sa mga bagay na hinintay niya kung sakali. Ang huling tambak ang pinakamahirap harapin, pero habang pinapakawalan niya ang mga bagay na hindi niya sinuot sa loob ng maraming taon, Napagtanto niya na wala siyang nawawala. Nakakakuha siya ng espasyo, kalinawan, at isang wardrobe na talagang nagpapadali sa kanyang buhay. Iyan ang susi. Kapag inalis mo ang mga damit na hindi mo ginagamit, pinapadali mo ang iyong pang-araw-araw na gawain. Pinapadali mong magbihis sa umaga, mas madaling mahanap ang talagang gusto mong suotin, at mas madaling lumipat sa buhay nang walang hindi kinakailangang bagahe. At ang pinakamagandang bahagi, maaaring gamitin ng iba ang mga damit na iyon sa halip na iwanan silang nakaupo sa iyong aparador. Bakit hindi idonate ang mga ito sa mga nangangailangan? Kaya kung puno ang iyong aparador ng mga damit na hindi mo sinusuot, tanungin mo ang iyong sarili, kailangan ko ba talaga ito? Kung hindi ito kasya, kung hindi komportable, o kung hindi mo ito sinuot sa loob ng maraming taon, oras na para bitawan ito. Dahil sa yugtong ito ng buhay, nararapat kang magkaroon ng wardrobe na gumagana para sa iyo, hindi isa na nagpapabigat sa iyo. Kung patuloy ka pa ring nanonood ng video na ito at nakikita mong mahalaga ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero 2 sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 3. Mga nag-expire na gamot at lumang toiletries. Isa sa mga pinakapinapansin na anyo ng kaguluhan sa bahay ay ang mga bagay na malamang nasa iyong bathroom cabinet ngayon. Mga nag-expire na gamot at lumang toiletries. Ang mga bagay na ito ay may ugali na mag-ipon ng hindi natin napapansin. Marahil ay isang bote ng pain reliever mula ilang taon na ang nakalipas, kalahating ginamit na reseta na hindi mo natapos, o mga produkto sa pangangalaga ng balat na binili mo pero hindi mo talaga nagustuhan. Bago mo malaman, ang iyong mga drawer at cabinet ay puno ng mga bagay na hindi mo na ginagamit, at mas masahol pa, ang ilan sa mga ito ay maaring hindi naligtas. Ang mga gamot ay nag-expire por isang dahilan. Sa paglipas ng panahon, humihina ang kanilang bisa, at sa ilang kaso, maaari pa silang maging mapanganib. Ang paghawak sa mga lumang reseta, kung sakali, ay maaring mukhang hindi nakakapinsala. Pero ang katotohanan, kung kailangan mo ulit ang gamot na iyon, dapat kang kumonsulta sa iyong doktor para sa bagong reseta na naayon sa iyong kasalukuyang pangangailangan sa kalusugan. At gayunpaman, marami sa atin ang nag-iingat ng mga bote na nag-expire na gamot. Hindi napapansin na wala silang tunay na layunin maliban sa pagkuha ng espasyo at pagdaragdag ng hindi kinakailangang panganib. Ang mga toiletries ay hindi naiiba. Yung lumang bote ng lotion na hindi mo ginamit sa loob ng maraming taon. Yung tube ng sunscreen na hindi mo alam kung kailan mo binili, o yung pabango na hinintay mo isang dekada na ang nakalipas. Ang mga bagay na ito ay hindi tumatagal magpakailanman. Hindi napapansin ng maraming tao na ang mga produkto sa pangangalaga ng balat at kosmetiko ay may expiration date din.
At ang paggamit nito pagkatapos ng kanilang prime ay maaring humantong sa pangangati ng balat o impeksyon. At gayunpaman, hinintay natin ang mga ito. Iniisip na gagamitin natin ang mga ito balang araw. Pero maging tapat tayo, kung hindi mo ito ginamit sa loob ng mga buwan o taon, malamang hindi mo na gagamitin. Halimbawa, si Robert, na 75 taong gulang, ay ipinagmamalaki ang pagpapanatili ng organisadong tahanan. Pero isang araw, habang naghahanap ng bandage, binuksan niya ang kanyang medicine cabinet at napagtanto na puno ito ng mga bote at kahon na hindi niya hinintay sa loob ng mga taon. Mga nag-expire na painkiller, kalahating ginamit na tubo ng antibiotic cream, isang reseta para sa isang bagay na hindi na niya kailangan. Nang sa wakas ay naglaan siya ng oras para suriin ang lahat. Nagulat siya sa dami ng hinintay niya, kung sakali. At habang inaalis niya ang mga ito, naramdaman niya ang isang pakiramdam ng ginhawa. Alam na ang lahat ng natira sa kanyang kabinet ay talagang ligtas at kapaki-pakinabang. Iyan ang hindi napapansin ng maraming tao. Ang pag-alis ng mga nag-expire na gamot at toiletries ay hindi lamang tungkol sa pag-aayos. Ito ay tungkol sa kaligtasan, sa pagkakaroon ng mga bagay na talagang kailangan mo, at sa pagpapakawala ng hindi kinakailangan. Kapag inalis mo ang mga nag-expire na gamot, nagbibigay ka ng espasyo para sa mga hinintay mo talaga. Kapag inalis mo ang mga lumang toiletries, pinapadali mo ang iyong pang-araw-araw na gawain at tinitiyak na ang lahat ng ginagamit mo ay sariwa at epektibo. Kaya kung hindi mo pa nasusuri ang iyong medicine cabinet o bathroom drawers, ngayon na ang oras. Tingnan ang iyong mga gamot, kung nag-expire na, itapon ito ng ligtas. Kung ito ay reseta na hindi mo na kailangan, itapon ito na maayos sa halip na iwanan itong nakaupo. At pagdating sa toiletries, maging tapat sa iyong sarili. Kung hindi mo ito ginamit sa loob ng isang taon, malamang hindi mo na gagamitin. Bitawan mo ito at tamasahin ang pagiging simple ng pagkakaroon lamang ng mga tunay na kailangan mo. Numero 4. Mga lumang papel, dokumento, at hindi ginagamit na mail. Isa sa mga pinakakaraniwang anyo ng kaguluhan, ngunit isa sa pinakamadaling balewalain, ay ang papel. Sa paglipas ng mga taon, nag-iipon ito sa mga tambak sa mga mesa, sa mga drawer, sa loob ng mga lumang folder, at kahit sa mga kahon na iniimbak kung sakali. Mula sa mga lumang bayarin at nag-expire na warranty hanggang sa mga manual ng pagtuturo para sa mga appliances na wala ka na. Ang dami ng hindi kinakailangang papel sa karamihan ng mga tahanan ay nakakagulat. At bago ka magnegatibo 70, oras na para kontrolin ito. Ang kaguluhan sa papel ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng espasyo. Maaari rin itong magdulot ng stress. Isipin kung gaano nakakabuwisit na maghanap ng mahalagang dokumento, pero kailangan mong maghalukay sa tambak ng mga papel na dapat itinapon taon na ang nakalipas. O kung gaano nakakabigat ang pakiramdam kapag nag-iipon ang hindi binuksang mail sa counter, na parang lagi kang nahuhuli sa isang bagay. Ang katotohanan, karamihan sa mga papel na hinintay natin ay hindi na kinakailangan, At ang pagpapakawala sa mga ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang ginhawa. Halimbawa, si Barbara, na 73 taong gulang, ay may isang buong filing cabinet na puno ng mga dokumento mula dekada na ang nakalipas, mga lumang bayarin sa utility, mga resibo mula sa mga biniling matagal nang nakalimutan, kahit na mga tax return mula sa 1980s. Mga papel na nakaupo lang doon nang walang tunay na dahilan para itago. Isang araw, habang nahirapan siyang maghanap ng mahalagang dokumento sa insurance, napagtanto niya kung gaano karami sa kanyang mga papel ang luma at hindi na mahalaga. Tumagal ito, pero nagdesisyon siyang suriin ang lahat. Hinintay lamang ang mga dokumentong talagang mahalaga. Nang matapos siya, nabawasan ng mahigit kalahati ang kanyang mga papel. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, alam niya ng eksakto kung saan hahanapin ang kailangan niya. Iyan ang bagay, kapag inalis mo ang kaguluhan sa mga papel, hindi ka lamang gumagawa ng espasyo sa iyong tahanan. Gumagawa ka rin ng espasyo sa iyong isip. Pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa mental na kaguluhan na dulot ng pagkakita ng mga tambak ng mail, mga tambak ng lumang dokumento, at mga folder na puno ng mga bagay na hindi mo na kailangan. At ang pinakamagandang bahagi, sa teknolohiya ngayon, karamihan sa mahalagang record ay maaring ma-access ng digital. Kaya hindi mo kailangang magtago ng pisikal na kopya ng lahat. Paano ka magsisimula? Una, suriin ang iyong mga papel ng may kritikal na mata. Kung ito ay isang bagay na hindi mo tiningnan sa loob ng maraming taon, malamang hindi mo ito kailangan. Tadtarin ang mga lumang bank statement at nag-expire na kontrata. I-recycle ang mga manual para sa mga appliances na wala ka na. Panatilihin lamang ang mga mahahalagang legal, pinansyal, at medical na dokumento, at ayusin ang mga ito sa paraang madaling ma-access kapag kailangan mo. At pagdating sa mail, itigil ang pagpapahintulot na mag-ipon, junk mail, itapon agad, mga bayarin, bayaran at i-file lamang ang kinakailangan. Mga newsletter o magasin na hindi mo binabasa, kanselahin ang mga subscription. Ang layunin ay simple. Panatilihin lamang ang mga papel na tunay na may layunin at bitawan ang iba. Kung patuloy ka pa ring nanonood ng video na ito at nakikita mong mahalaga ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero 4 sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at bigyan ka ng inspirasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 5. Mga gamit sa kusina na hindi mo ginagamit. Ang kusina ay isa sa mga pinakamagulong lugar sa anumang tahanan, at sa paglipas ng panahon, madaling makakalap ng mga gamit na walang tunay na layunin. Mga kabinet na puno ng hindi magkatugmang lalagyan, mga drawer na puno ng mga kagamitan na hindi mo ginagamit, mga lumang kaldero at kawali na natutubuan ng alikabok. Bago ka mag-negatibo 70, oras na para alisin ang kaguluhan sa kusina na nagpapagulo sa iyong espasyo. Maraming tao ang naghihintay sa mga gamit sa kusina dahil sa ugali.
Marahil ay isang set ng magagarang pinggan na hinintay mo para sa isang espesyal na okasyon na hindi kailanman dumating, o maliliit na appliances na binili mo taon na ang nakalipas pero hindi mo na hinintay. Maaaring may tatlo o apat na bersyon ng parehong kagamitan, isang koleksyon ng mga spatula, maraming coffee mug, o isang drawer na puno ng mga plastic na takip na walang katugmang lalagyan. Pero narito ang katotohanan. Ang isang kusina na puno ng hindi ginagamit o hindi kinakailangang gamit ay hindi nagpapadali sa buhay, nagpapahirap ito. Halimbawa, si George, na 76 taong gulang, ay nanirahan sa parehong bahay sa loob ng mga dekada. Sa paglipas ng mga taon, napuno ang kanyang kusina ng mga gadget at cookware na bihira niyang ginamit, mga blender, food processor, at toaster na hindi hinintay, mga plato at baso na nakasalansan sa mga kabinet, at mga drawer na puno ng mga kagamitang hindi niya naalala na binili. Tuwing kailangan niya ng isang bagay, kailangan niyang maghalukay sa kaguluhan para mahanap ito. Isang araw, pagkatapos matumba ang isang tambak ng hindi ginagamit na baking sheets habang naghahanap ng kawali, napagtanto niyang sapat na ang sapat. Kaya nagdesisyon siya, sinuri niya ang kanyang kusina isang seksyon sa isang pagkakataon. Tinatanong ang sarili ng simpleng tanong, ginagamit ko ba talaga ito? Kung ang sagot ay hindi, itinabi niya ito. Mga duplikado, wala na. Mga nag-expire na spices at pantry items. Itinapon. Yung bread maker na binili niya taon na ang nakalipas at ginamit ng isang beses. I donate. Nang matapos siya, ang kanyang kusina ay parang ganap na ibang espasyo. Mas functional, mas organisado, at higit sa lahat, mas madaling gamitin. At iyan ang susi. Kapag pinapakawalan mo ang mga gamit sa kusina na hindi mo ginagamit, lumilikha ka ng espasyo na gumagana para sa iyo, hindi laban sa iyo. Ang pagluluto ay nagiging mas simple, ang paglilinis ay mas mabilis, at hindi ka na nababalisa sa mga magulong countertops o punong-puno na kabinet. Hindi mo kailangan ng overflowing na kusina para makapagluto ng masarap na pagkain. Kailangan mo lang ng mga mahahalaga. Kaya tingnan ang iyong kusina, buksan ang iyong mga kabinet, suriin ang iyong mga drawer, at tanungin ang iyong sarili, kailan ko ito huling ginamit? Kung taon na ang nakalipas, kung natutubuan na ito ng alikabok, kung ito ay isang bagay na hinintay mo lang, kung sakali, oras na para bitawan ito. Dahil ang isang kusina na puno ng mga bagay na talagang ginagamit mo ay hindi lamang mas madaling pamahalaan. Ginagawa nitong mas maayos at mas kasya ang pang-araw-araw na buhay. Numero 6. Mga sentimental na bagay na wala ng silbi sa iyo. Isa sa pinakamahirap na alisin ay ang mga sentimental na bagay, mga lumang sulat, regalo mula sa mga mahal sa buhay, mga souvenir mula sa mga nakaraang bakasyon, o mga kahon na puno ng mga alaala mula dekada na ang nakalipas. Ang mga bagay na ito ay may emosyonal na timbang. At iyan ang dahilan kung bakit maraming tao ang nahihirapang bitawan ang mga ito. Pero isaalang-alang ito bago ka magnegatibo 70.
mahalagang tanungin ang iyong sarili kung ang mga sentimental na bagay na ito ay nagdadala sa iyo ng saya o kumukuha lamang ng espasyo. Maraming tao ang naghihintay sa mga sentimental na bagay dahil nakokonsensya sila sa pagpapakawala. Isang regalo mula sa isang kamag-anak na pumanaw na. Isang tambak ng mga greeting card mula sa mga kaarawan na matagal nang nakalipas, mga alaala mula sa pagkabata ng iyong mga anak o apo. Ang mga bagay na ito ay nagpapaalala sa atin ng mahahalagang sandali. Pero maaari rin silang maging labis kapag nagsimula silang mag-ipon. Ang katotohanan, ang mga alaala ay hindi nabubuhay sa mga bagay. Nasa iyo ang mga ito. At ang pag-iingat ng labis na sentimental na kaguluhan ay hindi nagbibigay pugay sa nakaraan. Ginagawa lamang nitong mas mahirap pamahalaan ang kasalukuyan. Halimbawa, si Helen, na 78 taong gulang, ay nag-ingat ng mga kahon ng mga lumang sulat, souvenir, at mga alaala mula sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay. Nang lumipat siya sa isang mas maliit na tahanan, napagtanto niya na may buong storage unit na puno ng mga bagay na hindi niya tiningnan sa loob ng maraming taon. Sa una, ang ideya ng pag-alis ng anumang bagay ay parang imposible. Paano kung makalimutan niya ang mga alaala na nakakabit sa mga bagay na iyon? Paano kung ang pagpapakawala ay parang pagbura ng bahagi ng kanyang buhay? Pero pagkatapos, nagbago ang kanyang pananaw. Sa halip na hawakan ang lahat, nagsimula siyang maging mapili. Hinintay niya ang ilang tunay na mahahalagang bagay, ang kanyang wedding album, isang dakot ng mga sulat mula sa mga mahal sa buhay, isang maliit na koleksyon ng mga souvenir na nagpapangiti sa kanya. Ang iba, pinakawalan niya. Idonate niya ang mga bagay na maaring maging kapaki-pakinabang sa iba. Kinuhanan niya ng larawan ang mga bagay na gusto niyang tandaan, pero hindi na kailangang panatilihin ng pisikal. At habang ginagawa niya ito, naramdaman niya ang hindi inaasahang ginhawa. Iyan ang hindi napapansin ng maraming tao. Ang pag-alis ng mga sentimental na bagay ay hindi nangangahulugang kalimutan ang nakaraan. Nangangahulugan ito ng paglikha ng espasyo upang lubos na tamasahin ang kasalukuyan. Nangangahulugan ito ng pagpili ng pinakamahusay at pagpapakawala ng iba. At nangangahulugan ito ng pagpili na palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na nagdudulot ng kaligayahan sa halip ng mga bagay na nagpapabigat sa iyo. Kaya kung hinintay mo ang mga sentimental na bagay na mas nagiging pasanin kaysa sa pagpapala, maglaan ng sandali upang pag-isipan. Kailangan mo ba talagang panatilihin ang bawat sulat, bawat souvenir, bawat alaala upang maalala ang mga tao at karanasan na humubog sa iyo? O maaari mo bang hawakan ang mga alaala sa iyong puso habang nagpapalaya ng espasyo sa iyong tahanan? Dahil sa yugtong ito ng buhay, ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang mga natutubuan ng alikabok, kundi ang mga nagdudulot sa iyo ng kapayapaan at saya araw-araw. Kung patuloy ka pa ring nanonood ng video na ito at nakikita mong mahalaga ang mga impormasyong ito, Mangyaring magkomento ng numero 6 sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at bigyan ka ng inspirasyon. Pangwakas na kaisipan. Habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang 6 na gamit sa bahay na tinalakay natin. Ang pag-alis ng kaguluhan bago ka mag-negatibo 70 ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng espasyo. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang tahanan na mas magaan, mas madaling pamahalaan, at mas naayon sa buhay na gusto mong tahakin. Ang bawat bagay na pinapakawalan mo ay hindi pagkawala. Ito ay isang hakbang patungo sa pagiging simple, kalinawan, at kapayapaan ng isip. Ano ang pinakanagpapansin sa iyo? Alin sa mga bagay na ito ang nakikita mo sa iyong sariling tahanan? Marahil nagsimula ka ng bitawan ang mga muebles na hindi mo na ginagamit. Marahil napagtanto mo kung gaano magiging mas madali ang buhay kung wala ang kaguluhan ng mga lumang papel, hindi ginagamit na gamit sa kusina, o mga sentimental na bagay na hindi na nagdudulot ng saya. O baka ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng bagong pananaw na ang pag-alis ng kaguluhan ay hindi lamang tungkol sa mga bagay. Ito ay tungkol sa kalayaan. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito planong gamitin sa iyong buhay. Mahalaga ang iyong mga saloobin sa amin. Kaya huwag kang mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita itong kapaki-pakinabang, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at bigyan ka ng inspirasyon. Salamat sa panonood, at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.